Hanap dito, ito. Hanap-hanapin natin. Ano to siya?
May price lahat yan.
May mga price na yan siya dyan. Dyan na kayo maghanap, guys. Ayan, panoorin niyo dito. Ito talaga. So, disclaimer, hindi ako kasali dito. Wala akong pinopromote. Personal vlog only. Ayan, kasi, ayan, ito kasi kaibigan ko si Mr. Honey. Ito, guys. Ito, mabait to.
Kapitbahay namin yan. Dito lang malapit lang dyan.
Dito yan, guys. Kaya, dito, welcome tayo dito.
Yan.
So, wala. Ayan, nagpo-promote.
Yan. Yan, may price yan. Ito, 285, ito, 360.
Ayan, may mga, oh, ito na. So, sa mga naghahanap, ayan, ito, 395.
Ito, kahit alin dyan, 395.
Talagang wow. Hindi na po kasali yan, ha?
Wow talaga.
<laughs> Ito lang po.
<laughs>
Ayan, pwede siya magpa-picture dyan. Open-minded po to. Bukas po sila sa mga celebrity na nandito. Ayan. Ayan, dito na yan. Yes, so, tingnan nyo. Ayan, pwede kayong ano, mamili dito. So, nasa sa inyo, marami naman kayo kung gusto nyo pumunta dito sa Souk Gold. Marami naman kayo mapagpilian. Pero mas maganda, dito kay Mr. Honey. Ayan.
Ito ba doon, no? Tira mo doon sa...
Maging libre na lang.
<laughs>
Ito. So, pwede siya dito. Isang set to, friend, di ba?
Ah, ito.
Magkano yung ganito?
Mura lang, mga 1-3, 1-2.
Mga nasa 1312 yung mga ganito, guys. So, marami din kasing Pilipino dito pumupunta. So, pwede kayo pumunta dito, magpa-picture nito. <laughs> Pa-autograph signing. <laughs>
Basta may bayad lang.
May bayad na yan. Pag bibili kayo, libre autograph sa kanya. Pa-picture kayo, pwede. So, famous siya. So, ito guys. Ito, magkano to isang ganito?
Ano, basta kapag na 1-2, 1-3.
Ayan, dito. So, maraming Pilipino din dito bumibili, guys. Ayan, nandito din yung isang kilong. Ayan, oh, ayan, yan. Hawakan mo nga yan, friend.
Ito.
O, yun. Nandiyan na po sa episode natin dati yan. Ayan. Gusto bumili, punta nyo lang dito. So, disclaimer, hindi ako nagpo-promote. Wala akong kinalaman sa kanila. Ito ang may kinalaman kasi marami dinadayo.
Mga kapitbahay lang yan.
Oh, ayan si Ko, ayan si maraming chicks. <laughs> Tama na. Lalabas na ni Mr. Honey yung mga ano, guys. Ito. So dito, dami kayo mapagpilian.
Ayan o, ang dami oh.
Oh, dito, dami-dami dito. Yan mga singsing na panglalaki, pang madam.
Oo, oh, bagong dating yan.
Bagong dating to kabayo. Oh, ang ganda ng kabayo, oh. Ito yung kabayo, guys.
Bagong dating yan.
Bagong dating dito, guys. Pwede kayo mamili dito.
Ito pa. Yan, mga bagong dating yan.
Yung kabayo.
Malalaki oh.
Malalaki siya. Magkano yung per gram ngayon, boss?
Ito, may barko pa oh.
Ayan, sa angkla, oh, may barko. Ayan, gusto bumili ng barko.
Basta yung 21K, 245, tapos iba-ibang labor yan.
Oh, may labor pa siya, may labor siya.
May labor, tapos may tax yan.
Yeah, may tax pa siya, guys. Pero dito talagang hindi kayo mga ano dito ngayon. Kasi Ang ganda ng investment ng singsing, mga gold dito. Pag dito kayo sa Saudi Arabia, talagang Ayan, na may Versace nandito.
Oh, Versace pa. Oh. Ganda yan.
So dito,
Maganda to, special yun eh.
Ang dami kayo mapagpilian. So, Dito po yan.
Dami talaga.
So, allowed tayo mag-video dito bago tayo pumasok, guys. Salamat.